Ayos ah.
Wait lang po yung isa.
Ang masasabi ko sa ruta na to, ang sarap.
Ito yung pagbago yung daan.
Sarap i-bike.
Yan!
Yan, 1, 2, 3.
Ang sarap enjoy ng ruta na to. Buti na lang hindi kami race pace.
Ganda, ganda.
Chill pace lang kami.
Opo, oo. Yung isa naman, mag-deliver namin kay Kuya Russell.
Na-appreciate namin yung detalye ng daan. Kita mo naman. Ang ganda niyan.
Yung niya dito na kami.
Ayan na naman. Good morning. Nandito ako sa Royce, harap ng Royce. Dito meeting place namin ngayon. Sa ano kami, tatry namin yung Overland Gravel 60 kilometers na ruta. Yung simula ng ruta. Dito na kami sa ano, sa Quest. Dito yung simula niya. Based dito sa GPX file natin.
Mag-iba ako ng anak.
Mga nagbe-bake sila ganun.
Dalawang nag-take
Hindi.
Go ahead.
Nandito pa rin kami sa Clark. Tapos on course na kami dun sa ano, sa ruta ng Overland. Yung 60 km lang naman. Kasi wala kaming <laughs> ensayo. At kasalukuyang ano, umuulan. Umaambon na ng malalaki. Kaya kasama ko ngayon si Ralph.
Guy!
Sa live yan. So dito pa lang tayo sa may speedway.
Naka-live tayo bro ha.
Yes bro. Dito pa lang tayo sa may speedway.
Ganda po ng panahon.
Maya maya magsisimula na yung mga gravel section.
Mga po natin.
Oo nga no, <laughs> dito yung sa akin. Ingat sa buhangin ha. Uy, <laughs> na dumudulas. Nakakatakot sa mga buhangin. Morning bro.
Morning!
Sayang wala si Sir ano, Arlo.
Arlo, oh, again, sorry po sir, na late ako.
Oh.
Actually, medyo before 5 naman ako umalis sa bahay kaso mabagal.
<laughs> Bawi na lang next time.
<laughs> Bawi na lang ako next time.
Sorry sir. Ha? So first time mo nga.
Oo, sa gitna pala ako noon.
<laughs> Oh, puro buhangin. Dito grabe talaga.
Oo.
Pero pag maulan na bro, kadaming puddles dito. Eh malalalim to mga to.
Oo.
Tanggapin mo na kaagad na talaga magpuputik yung bike. Uy, <laughs> nakakatakot medyo madulas.
Hello.
Ingat lang ah. Ayan, may nagruruta. Ay, sorry, sorry. Wala. Hey, bro! Wait lang, wait lang. Kasama mo yan?
Ako yung kasama niya last week na nabudol niya.
Oo.
Ah, okay.
<laughs> Hello!
Hello, Sir Verbs.
Nice.
Sabi ni Lord, tayo-tayo na ulit mag-ride.
Ayan si Ralph. Oo, wala kasama?
Wala eh, wala.
Oh, yan, sabay-sabay na.
Naghatid kasi ako kanina.
Sabay-sabay na tayo.
Ano, saan ba kayo? Sa track lead?
Oo.
Ah, pwede.
Di naman kami sasali pero magta-track ride kami. <laughs>
Mahal eh.
Ay, diretso ba tayo? Ay, dito na, oo, tama.
Diyan, tama yan.
Sauce din po yung gamit niyo?
Oo.
Ah, kaso yung bago na po yan.
First lang eh.
Kaya yun.
<laughs>
Di, I mean, syempre, magpa-practice yun. Tinan mo naman yung payat niya.
Medyo compact na ngayon, no? Kasi tumigil ako actually sa may Socorria.
Oo, umulan kasi. Oo. Nakakamiss tong ruta na to. Dati lagi ako dito eh. Ganda. Shoutout kay Sir Anthony. Sasalihan ni Sir Anthony to.
Oo.
Lakas pa, no? Nakahingal yung ahon dito kahit maiksi lang. <laughs>
Yan, opo. Kasi bro, ano dito, ano? Hindi kasi masyado.
Super off-road to, lalo na pag tag-ulan.
Ano to?
Tapos pagdating doon, huwag ka muna mag downshift, ay upshift. Yung pine wood kung ano. Siyempre, wag lang yung super hardcore talaga. Pero tingin ko kaya.
Lalim. Basa. Go!
Diretso lang?
I-power nyo, power. Power! More power sa padjak. Nice.
Sarap!
Oo.
Ay, basasus.
Tama yun talaga eh. <laughs> Bakit ba? Hindi mo ba na-expect yan?
Kahit di ko ah.
<laughs>
Dapat yung pangarabas ko nga eh. Natin.
Oo.
One cover photo ko dyan.
The longest one. Dahil sa tubig, no? Sa ulan.
Oo. Wala sa kanan, pinag-saratan niya.
Oo. Maano ka, ma-pedal strike ka. Alam mo yan?
Oo.
Yung pedal mo tatama sa bato, tapos ano ka, posibleng matumba.
Tama. Oo.
Ba? Tama ba? Ah, sige, sige, i-ano natin.
Oo.
I-paste natin para kay sir.
Sige.
Uy!
Yung mga bato.
Oh.
Ha! Ha! Bro, hindi ko na kaya, bro.
<laughs> Ang ganda ng daan. Ha?
Ha?
Ang ganda.
Gravel talaga.
Uy, hindi ito yung mabato na kabilaan, maganda yung view. Ay, sir. Naka-record ba? Baka mamaya di pala naka-record.
Oh my.
<laughs> Tatanggal ako ng klisa, baka madulas.
Ako din. Delikado to.
Pero mas matarik yung dalin dyan, no?
Oo. Hindi kakayanin ng pedal ko to, bro.
Uy, hindi. Anong pedal?
Di ba nakaano ako?
Ah, oo nga, no? Uy! <laughs> Uy! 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 Technical siya. Yan na yung ano, Bamban Bridge. Daan kami sa gilid at sa ilalim niya. Dati bro, diretso yan dati. Tingnan mo oh, grabe no.
Grabe, no?
Kailan ba nangyari to?
Pinatubo?
Hindi, <laughs> itong ano. Well, ano, last year lang bro, may diretso.
Kaya, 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 kaya naman yan.
Kaya.
Tanggal clutch lang.
Galingan mo lang humanap ng ruta, pre. Kaya mo yan.
Kaya, kaya.
I-power mo, i-power.
Huwag lang sabay-sabay.
Ah, ito pala yun.
Tindi no. Konting ulan lang, maano na to ah.
Naging iconic tuloy itong picture na ito.
Kaya, kaya.
Picture tayo.
Hi, vlog!
Mga taga Bulacan na Anong ruta po yung sasalihan niyo, sir?
Joel TC, Joel TC.
110.
110 ah.
Wow, mga sakalam! <laughs>
Kami hindi naman kami sasali. Tinatry lang namin. <laughs> Ingat sir ah. Oh.
First time kayo dito sa ruta? Hindi.
Siya nakapag ano na siya.
Ultra gravel na kayo. Ah, okay, okay.
Ito laging sumasali.
Pero gravel to, iba rin eh.
Si sir, oh, laging sumasali sa mga events ito.
Mas maganda yung ruta ng gravel to.
Kesa ngayon.
Nung October, okay sa ngayon.
Pero maganda yung dun banda sa ano no, sa Batson no.
Yung first.
Ah, yeah, yung sa may, ano ba yun?
Oo.
Pinya ba yun?
Surfers lang sa kalam. Wow, no, no. Grabe naman this, nakaka-discourage. Grabe yung bubble.
Go, go!
Ayan na naman. Napakasarap ng daan. Ang <laughs> lalim pala. <laughs> Hindi, may ano bro, may bitak. May bitak. Sir, may bitak ha. Di ba dyan tayo dumadaan sa mga ganyan? Ang sarap ng daan. Ano masasabi mo bro? Yeah.
Sarap, sarap dito.
Kalahati pa lang kami.
Kalahati, 34.
34, okay. Kalahati na. <laughs>
Oo. Halfway.
Yung mga fish ponds dito. Fish ponds nga ba yan? Anyway, sarap pa din ng hangin. Kahit maaraw na, malamig yung hangin. And it's just May. Buwan pa ng May ngayon. <laughs> Sarap talaga. Siguro dahil umulan dito kagabi. Ang presko-presko. Lobat na.
Tapang.
Palobat na yung battery. Hello, merienda muna.
Wala talaga, naglalak.
Talaga? Ganda. Yan oh, ganda. Ayun, sa wakas. Sa wakas, nag-off-road din. Oh, at nagkulimlim din. Thank you.
Overland talaga.
Infanta. Maganda nga din.
Sir, sama kita sa vlog. Okay lang. Hello.
JoelTZ po.
Patapos na kami. Isang loop pa. <laughs> Bro, diretso ka na.
Okay, uwi na ako.
Kailangan niya na magbantay bata.
Oh, hindi. Tsaka both.
Oo.
Kanina pinitik ko.
Kwensyana, kwensyana. <laughs>
Hindi naman.
Sir, dito na si Sir Ralph. Diretso lang kami dyan eh.
Nice. Nice meeting you, Sir Fred.
Yep. Next time.
Ferds, Sir Ferds.
Next time. Ha?
Ferds.
Ah, Ferds, oo.
Eh, tawag niya sa'yo, Rap. Ikaw naman, Fred. <laughs>
Ralph!
Kanina, yung kung saan tayo kita. Oo. Saka kung saan saan dyan. Ayan, ito na yung last na off-road section natin. Last na off-road section. Pero ito na yung last na river crossing. Napakaliit na river lang naman nito. Oh no. Stop, stop, stop. Thank you, sir. Sir, thank you. Woo! Ito ang favorite ko na part. Kasi dito ako lagi nun. Umaga, tanghali, hapon. My favorite. Woo! Wow. Ha?
Oh, virtual. Virtual events.
Yes, tapos na kami. Naka 75.7 kilometers ako. Ito na.
Yeah, 4.
Yun, nakompleto mo talaga, sir.
Thank you, sir, sa treat. Nice, refreshing.
So
The ultra gravel, right?
<laughs> Nice meeting you, sir.
<laughs> yeah. No, it'd be fun though.
Can I include you in the vlog?
Yeah, of course.
Yeah, sir. Sir Tom.
Hello, everybody. Nice to see you.
Yep. Yes.
Let's ride. <laughs> Yeah.
<laughs> He's good to go now.
100%.
Ribs fine. Yes.
Back, back, back.
Nice, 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 nice.
No, yeah, that was 6 weeks of, I don't want to do that again.
Mm.
The first 2 weeks was the worst.
I see.
Yeah, but now they told me 4 to 6 weeks, and then the sixth week was actually the Sunday race in Malacca, in Malaysia.
Yeah.
Oh.
Yeah, I saw the vlog of ano, yeah.
So, and we did, yeah, we did good in that. So yeah, feel good now.
The last vlog I saw from you is when you did Sitio Baag and Monasterio, that one.
Yeah. Yeah. I know I'm behind.
Yeah. <laughs> That was nice.
No, after that, after the crash, I was like, oh my gosh.
Uh-huh.
I just kind of like had to chill out.
Mm-hmm.
Slowly.
Yeah.
Yeah. Slow down.
But no, now we're really excited about this, and then after this, Mount My Own 360 again.
Ah, yeah. That one, yeah.
We're back there for that.
Mm-hmm.
And then we have another race coming up in Malaysia again. So yeah.
Oh, yeah.
Yeah. It's gonna be typhoon season.
<laughs>
So, yeah, we must make the most of this summer.
Get the fenders on early. <laughs> So save the equipment.
<laughs> Yeah. Yeah.
All right.
All right, sir.
Yeah.
See you guys. Take care, bud.
Nice meeting you.
See you, see you. Yeah.
Sir, thank you, ah. Thank you ulit.
Yeah, thank you din sa pagsama. Nagkataon lang.
Nagkataon lang.
<laughs> Nakita sa daan.
Oh. Okay, sige sir. Bye-bye. Pabili pa ako ng ubas, oranges, at gulay. Alright. Thank you Lord for this ride. Salamat din sa mga nakasama ko. Bro Ralph and Sir Ferds. Thank you.